Now, um, my real question actually was uh, directed to the former um, hearing we had during the time that Senator Marcoleta was the chairman of the Committee on Blue Ribbon. Naalala ko lang kasi na hiningin natin yung uh, ledger from uh, Mr. and Mrs. Diskaya, the ledger As a matter of fact, there is a subpoena due to the issue. So, m m did, did you submit it already, or can we have it? Your Honor, ano po, nakakulong po ako sa detention. Katunayan nga po sa ICI po nung nakaraan ay humingi po kami ng furlough, furlough yata ang tawag doon na mahanap ko po sana yung mga ledger na yon. So hindi rin po sila gumawa ng sulat sa Senate po, yung ICI. Bali, hindi ko po na-comply po, Your Honor. Exhibit is diskaya, hindi naman siya dito sa atin. Wala po siyang... Your Honor, wala po siyang idea doon sa mga ano po. Kasi ako po ang may katransaksyon po doon sa ibang politician po. Hindi pa pwedeng sabihin kay Ms. Niskaya kung saan nakalagay. So pwedeng natin pakuha ngayon para andito pa naman tayo. Meron subpinan doon si Stecom diyan. Uh, Your Honor, wala po siyang idea po doon sa ganong klase ng transaction ko po. Mr. Chairman, with the permission of the Senate President and the Chairman. Yes, go ahead. Okay, please walang kinalaman yung kung alam niya yung transaksyon o hindi. Kung alam mo nasaan yung ledger, sasabihin mo sa kanya, andito yung ledger, pakikuha at ibigay sa akin. Hindi ba? For the record, Mr. President. Uh, Your Honor, kasi nag-transfer po kami nung nag-transfer sa office po namin. So, hindi po nila, kahit ako din po, Your Honor, hindi ko rin po matansya kung saang bandang particular ng mga lalagyan po namin na ilagay sa dami po ng aming mga documentation. Yeah, para lang ma-refresh yung memo, with the permission of Senate President, Senator Pangilinan, joint affidavit yung sinabit nyo noong uh, chairman si Senator Marcoleta, no? na sinasabi nyo, kayong dalawa nagsasabi, ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may, may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw kung kailan nila natatanggap. Ano? In fairness to the congressman and in fairness to the committee, kailangan namin ledger because mananatili itong say o so, he says, she says itong uh, itong inyong salaysay. So kaya nga binigyan namin ng pinag, pinadala namin ng Supina Duses si Mrs. Sara Diskaya para dalhin niya yung ledger. At inamin nyo na mayroong ledger. is a matter of record. Public record ito eh. Ngayon sasabihin mo hindi makita yung ledger. Pagka ganyan, Baka may mag-move dito, makontempt si Mrs. Descaya. Magkakasama kayo sa detention center, sa detention cell. Kasi maliwanag, hindi naman ikaw lang nagsabi na may ledger eh. Dalawa kayo. Kasi nga sino pang salay sa ito eh. Una din. Ah Your Honor, ang binasa lang po ng Mrs. Ko doon sa uh, affidavit po ng una, ay hanggang ano lang po uh, paragraph 15 lang po hanggang doon lang po siya nagbasa kasi doon well, lang okay. po yung we will excuse you sasamahan ka ng sergeant at arms para kunin yung ledger and we will wait for you Mr. Chair, if I may add. Yes, sent to Pangilinan. Yes, we, we yun ang ginawa natin kay Mr. Hernandez. Uh, Ipinakita niya na gusto niyang puntahan yung kanyang opisina o kung saan man yung bahay para kunin yung mga dokumento. At uh, uh, si Mr. Diskaya should be able to do the same. Yeah. Pareho na kayong dalawa, mag-asawa. Paiskorta namin kayo sa OSAA para magtulong kayo hanapin yung ledger. Kasi kayo sa inyo rin ang galing na mayroong ledger. Mr. Mr. Chairman, yes. if Sorry I may add. Add. Well, Mr. Diskaya... Nakakulong na po kayo, nabanggit na nga po ni Chairman na baka isama na rin po si Mrs. Diskaya. Dahil mukhang nagbibigay ka ng kung ano-anong palusot para hindi mailabas yung ledger. Yun ang dating sa amin sa komite. Uh, so sana, uh, kung ayaw ninyong makulong pati si Mrs. Diskaya, yun na ang uh, paraan. Uh, sumunod na lang at ibalik dito yung ledger, kung maaari. Mr. Chair, with the permission of the Senate President. Yes, sir. Yes, I, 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 I just wanted to find out what happened to the ledger. So I, I uh, give up on my, my time, Mr. Chairman. Mr. Chair, I share the concern of the Senate President na nireiterate uh, ni Senator Pangilina, nireiterate, nireiterate din uh, ng Chairman at ngayon kaya kaya nila sinabi na uh, i-excuse kayo Ms. Diskaya para kunin yung ledger na yan. I just wish to reiterate uh, Mr. Chair na sa pagkuha at pagsumite nila ng ledger uh, sa ating komite kasama po explicitly yung listahan ng mga proyekto nila mula 2016 hanggang 2022 na hiningi po ko po po. Ah, uh, nung nakaraang hearing, uh, top contractor po Mr. Chair, mga kasama ang St. Gerard Corporation or Construction sa dating administrasyon. Pero ang sinumite nila, yung mga proyekto lamang kasama ang DPWH para sa Alpha and Omega lamang. Hindi rin po sinumite yung mga proyekto na sakop ng mga joint venture agreements, yung mga JVAs kasama yung iba pang mga contractors and that kind of sanitized sanitized list, Mr. Chair, would give us nothing. Lalong papatunayan lamang ng mag-asawang diskaya na hindi sila nakikiisa sa Blue Ribbon Committee na mapanagot at maparusahan yung mga dapat managot At So um, I, I request the chair to uh, include explicitly uh, in his uh, ruling ver uh, regarding Ms. Diskaya uh, a reiteration of this request. for them to submit yung pong listahan ng mga proyekto nila kasama ang DPWH kasama po yung uh, mga joint venture agreements ng lahat ng mga kumpanya nila St. Gerard, Alpha and Omega at iba pa mula sa mga taong 2016 hanggang 2022. Uh, I so respectfully request Mr. Chair. Sir Tutulfo, Mr. Chair, Tama po yung desisyon siguro, ang gawin ho natin, pasamahan po itong mag-asawa ng USAAN, ng ating Senate Security, samahan po sa opisina. Hindi po ako naniniwala ginoong diskaya, uh, ginang diskaya, na ito po eh, itatabi nyo lang basta-basta because this is a very important piece of document. Noong una po kayo nandito, sinabi po ninyo, may listahan kayo. Kaya nga po, mayroon po tayong listahan ng mga mababatas na inimbitahan po natin because nabanggit po ninyo eh kung wala ho naman ho tayong uh, ipakita, papano naman magbumukha na, naniwala lang kami. We need documentation po na nakalista talaga, na tumanggap ito mga taong ito, nakatransact po ninyo. So yun po. And, and, I believe and I hope ito po, ito po hindi basta-bastang papeles. Ito po ay dokumento. Nabanggit na po ninyo. At alam nyo, important document po yung ledger na yun. Kaya hindi nyo po pwedeng, hindi mo alam, naglipat kayo ilang beses. Eh, siguro sa tingin ko, eh, baka tinatago talaga ninyo. Kaya the only way para maniwala kami, samahan po kayo ng aming Senate Security, i-retrieve po ninyo, pwede nyo sabihin yung sekretary nyo, makukulong na si Mrs. Diskaya, ilabas nyo na. Parang awa niya na. Mrs. Diskaya, sabihin mo sa sekretaryo mo, Iha, makukulong na ako. Wala na magbabantay sa mga anak namin. Can you do that? Uh, Your Honor, apa na uh, advice of my lawyer po? Okay po. Wala pong problema. Pero po, uh, baka hindi po lahat siguro. Dahil syempre, isa-isahin po okay kung ano pong available na pwede yeah. ko pong makuha kaagad. Okay. Mr. So, Chairman, sorry. Pero yung ledger, dapat lahat. Eh baka mamaya yung ledger tatanggalan mo ng tatlo apat na pahina kasi hindi lahat, Hindi ba? Mr. Chairman, just uh, th thank you Mr. Chairman. Santos Hercito. Mr. Chair, uh, pwede rin naman siguro kung ano, natatakot sila sa security ng anak nila. Pwede ba tayo mag-executive session only for that purpose or ang balita rin namin kasi Mr. Chair, yung mga pinangalanan ni Mr. Diskaya, yung mga hindi daw nagsuuli. So may text messages daw kayo. Baka kahit yung mga text messages, pwede nyo na pakita sa ngayon sa ating chair o sa member ng committee. Mr. Chair, medyo naguguluhan ako. Paki order, order mo na. Sandali. Okay. sandali. Okay. Pumayag na yung abogado mo, na nasasama kayo ng security ng Senate, di ba? At babalik kayo para dalhin yung dokumento, ledger. Nagpapatunay o nagsusuporta sa inyong sinumpang salaysay na may mga kongresista na nakatanggap sa inyo. Yun ang maliwanag, hindi ba, Mr. Lichkaya? Ah uh, Your Honor, hindi lang po congressman, pati po mga yes. ano po. Yes, maski sino, lahat. Mga uh, uh USEC. Lahat, lahat. But before, before we uh, let you go, sinabi niyo rin sa inyong sinupang salaysay na wala kayong ghost projects, hindi ba? Ah uh, yes po, Your Honor. Okay. Doon sa 421 na inspeksyon ng PNP sa kanang AFP, I, I, I think Corps of Engineers ito no na, kasama ng DPWH. Eh dalawa, sa inyo yung St. Gerard. Ah, uh, yes your honor. Okay. 382.67 million total cost of ghost projects. Apat, dalawang Southern late. <clears throat> first saka Region 1 saka Region 4B. Sumunod, meron pa kayong 367.15 total cost of ghost projects. Tatlo sa Mindoro Occidental, isa sa Region 4B, isa sa Sambanga City. Just for the record, ano? Kasi sinasabi nyo noon, wala kayong ghost project. Uh, Your Honor, hindi po ghost project yung mga lugar na yan. Yung iba po dyan po ay nagkamali lang po ng pinasang De, coordinates lang po. Ah, yan ang, yan ang depensa lagi ng ano, na iba yung grid coordinates. Pero hindi pwede magkamali yung sumbong sa Pangulo uh, grid coordinates. Kasi binanggapan namin ito sa DPWH website na meron ding grid coordinates. May hindi pwedeng ipalusot na magkaiba yung grid coordinates. Anyway, that's just for the record. Uh, uh, Sergeant-at-Arms, kindly escort the uh, couple out of this uh, session hall para kunin yung mga dokumento na kailangan natin. Thank you very much. Yes, where are we? and the ledger, Mr. Chairman. The ledger. Y yes, yes. Understood. Mr. Chairman, just one uh, procedural administrative matter. Uh, when ahead. are they supposed to come back? No, uh, no. specific time within the day. Within the day. Thank you, Mr. Chairman. Baka hindi na